Alam ko, dapat dito siya nilibing. Mahal niya ang lugar na to.
Sa tagal kong nanilbihan sa serbisyo, iisipin mo mahalaga yun. Pwede akong maglaro ng golf kasama ang mga general kahit kailan ko gustuhin. Pero ni hindi ko man lang magawang ilipat ang mga labi ng anak ko dito sa States. Masaya akong dumating ka. Pinag-isipan mo mabuti ang anak ko. Clinic?
Pinasok ni Maggie Martin ang bahay ni Nikki. Sinubukan niya yung mga medicinal plant. Pakitignan naman para sa akin. Oh. Hindi ko pa masabi sa ngayon eh. May mga bata kasi naglaho sa may beach. Masama kutob ko.
Love wins pa rin tayo as we bid farewell to June. For you. Very good! Yan ang gusto ko! Holidays na magdadala ng good vibes. Ayun siya! Eh? Adventure na good for the imagination.
Huwag mo pakialaman ang agimat ko! Agimat ko to!
Drama na nakaka-oh my goodness.
Please, hindi. Huwag mong sirain ang trabaho ko.
Stop!
Nasakila usatan.
Romance na good for the
Ah, busog na kayo sa lagay na yon.
Ano pang hinihintay mo?
Kung gusto nyo ng sakto
Ha? Mang kayo maong, kapen na kayo kan.
channel ito dahil meron kaming classic movies na nakaka-good mood all day long.
Ah? Ah? Mamirinda kayo?
And get ready
Siyempre, pag mimeriendahin ko kayo, siyempre.
Pamilya Throwback.
Upo yutan, ta akini na asal, puro dagom may limuob.
iHeart Movies. Experience all the feels.
Kainin niyo yan. Para ano, bumalik yung lakas niyo. Mm. Mm. Laging ganyang ginagawa niyo. Kaya, kaya nga pinapakain ko na lang kayo. Ako na lang sumusubo sa inyo kasi alam kong hindi kayo nabubusog sa ganyan. Oh, ako na, ako na magsusubo para sigurado.
Love wins pa rin tayo as we bid farewell to June.
Oh, big mouth. Oh, oh, this shoot.
Chance pa to be true to your Feelings.
Mm, one more time.
Mahal na mahal kita, anak. To show your
Mm, yeah. Manitaw kilala mo.
Dagdagan ng kaunting lambing.
Mm. Oh. Ah, nya ay, nya ay, nya ay, walad siya, so kutsara, anggapod sikayo. Oh, oh, ah, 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 open your mouth.
Huwag mahiyang funny side.
Open sesame.
Mas
Open sesame. Open your mouth, Ninang. Nya ay, siya la, ako na ang susubo sa inyo. Andito na nga, oh, oh.
Yes, libre na namin ulit ang sine ninyo.
Open your mouth. Ah, open your mouth, Ninang.
Kaya set your dates and let's all go on a
Andito na nga sa akin. Open your mouth, Ninang. Oh, open your mouth. Ah.
I Heart
Andito na nga, ako na nga ang nagsusubo, oh.
all feels.
Oh.
Uy, good news! Again, dito dahil meron Pinoy movies na nakaka-good mood all day long.
Open your mouth.
Kaya tara na and
Hmm. Oo, huwag niyo hawakan yan, baka matapon.
na
Oh, sumubo na kayo, oh. Try niyo ulit. Ito pong kutsara, oh. Ayan, oh. Hawakan niyo kutsara. Hawakan niyo kutsara, oh, Ninang. Nya, nya, ni. Asa na yung tissue binigay ko? Bakit nagpupunas kayo sa damit? Sige, lalanggamin kayo. Tikyab da. Ninya ini. Nya ini, nya ini, tissue. Hmm.